So ayan guys, good morning. Time check, alas 5:30 na po. Balik katatapos lang natin mag-arya ng lambat. Atin na munang babatakin ito. Titingnan natin mamaya kung gaano karami ang nasa loob ng lambat natin guys. Sana naman ay binigay sa atin yung daro nitong batang na ito. Titingnan natin yung ating mga tropa pits guys. Ayan o. Paspas sila sa pagbatak guys ng ating lambat. Wala namang gipaw sa labas ano? Wala man oh. Baka nandyan lang yan sa loob. Ayun ang ilawan natin guys oh. Oh, chip, may nut baga? Ha? May nut. Ring nut. Ayan guys oh. Uy, nagkagulo man sila dito guys. Ilan pa, ilan pa? Wala na? Oh, nalabas yung ilak.
Lalabas na oh, dyan oh, sa ano, tinggaan.
Wala mo nga ni Maron.
Ikaw na hirap na hirap ka dyan, magbata. Tingin ninyo.
Tumingin ka insan, para naman.
Nailag ka, ilag.
So ayan guys, na ito yung masisipag nating kapitan. Shout out sa inyong dalawa. Uy, napakaagap ng tinga ng mga ito guys oh. Masarap yan pang sarsyado. With kape. Shout out sa inyong dalawa idol. Napakasipag niyong dalawa.
Wala lang puto ko, tro.
Kunting sipag lang, maabutin natin yan.
Kaya magpala dyan sa unahan eh, apat na nagpapataw dyan. Man nga ni sa Indo, lima.
Lima.
Lima daw doon. Si Junil, si Maki.
Siya. Ang nano na si Akang, si Junil, tapos si Ugan.
Maki.
Maki ano?
Oh, Maki nga.
Maki bagang.
Mamaya guys, titingnan natin kung gaano karami yung ating nariyan ngayong umaga dito sa batang na ito. Papakita ko sa inyo kung nandyan ba yung gulyasan, salmon, galunggong, pakoy o ilak. Patatalunin natin si Kapitan.
Ha? Ayoko guys, may pating.
O tayo na sa lambat. Mahuli na ito.